Pupunta tayo ngayon ng L T O para magsumite ng uh, mga papeles dahil may bago na ngayong batas na lahat ng nakabili ng mga second hand na sasakyan ay uh, kinakailangan i-transfer na sa kanyang pangalan. So, yung mga nagbenta, kinakailangan din pumunta ng L T O para ibig sabihin, ipaalam lang sa L T O na yung sasakyan ay naibenta na sa ibang tao. So, ang uh, dala kong uh, mga papeles ay una, yung uh, siyempre O R C R, number one O R C R. Pangalawa, deed of sale, naka-notaryo. Pangatlo, yung I D nung bumili na dalawang valid I D na pirmado ng tatlong pirma. At siyempre, yung uh, valid I D ko rin, dalawang valid I D ko rin na may tatlong pirma. At ito nga, isa, uh, isasubmit ko sa L T O para malaman nila na nabenta ko na yung uh, sasakyan ko. Kasi kung isang halimbawang hindi ko ipapaalam sa L T O na nabenta ko na yung sasakyan dahil nga may batas na din yung N C A P na ang manghuhuli ay uh, yung ano na, yung uh, mga C C T V na ng M M D A. Kapag ka nahuli yun, yung ibinenta ko, yung huli nun sa akin pupunta, sa akin, ako ang magiging responsibilidad pa nun. Kaya kinakailangan uh, pumunta ako ng L T O para ipaalam ko nga na nabenta ko na yung sasakyan. Para ibig sabihin, in case na mangyari yon at ako'y nagkonte sa M M D A, may dala ako na mga papeles na may receive ng L T O na nabenta ko na yung sasakyan. So, kinakailangan dalawang kopya. Isang ibibigay sa L T O at yung isa tatatakan ng L T O na sa katunayang natanggap na nila. So may kopya na ako. Ito yung sa L T O, ito yung sa akin. So mas better na uh, kung may sasakyan kagaya ko, isamitin na na sa L T O yung mga papeles na ganito para ibig sabihin ipaalam lang sa L T O na nabenta ng sasakyan para mag mawala yung uh, kung sakali magkaroon ng problema. Okay, go. Punta na tayo sa L T O. So ito na, ipa-receive ko na siya na sa katunayan nabenta ko na yung aking uh, motorcycle. Ayan, okay na siya. So in case na magkaroon ng problema yung naibenta ko, may ipapakita ako na uh, naibenta ko na at na-submit ko na ngayon sa L T O dito sa pinaka mother file ng aking uh, nabentang motor. Ayun, mabilis lang. Kaya lang pipila at uh, ano, pero mabilis lang ang proseso. Okay, ganun lang. Dagdag kaalaman lalo dun sa wala pang alam. Okay, salamat.